May mga lalaking kahit hindi gwapo, hindi mayaman at hindi flamboyant, pero parang may kakaibang kapangyarihan sa babae. Hindi mo alam kung anong meron sa kanila, pero kapag nakaharap sila, para bang nawawala ang depensa ng babae at nagiging masyadong curious, masyadong invested at minsan halos obsessed. Ito ang epekto ng tinatawag nating dark psychology, isang paraan ng pag-iisip at pag-uugali na hindi basta-basta nakikita sa surface, pero malakas kumilos sa subconscious mind ng babae. Ang karamihan, puro effort ng effort para mapansin, pero nauuwi lang sa pagiging predictable at boring. Ang totoo, kapag masyado kang transparent at sobrang nagbibigay, nawawala ang intrigue. Ang babae, natural na naaakit sa misteryo at unpredictability, lalo na kapag may halong psychological tension na nagiging dahilan para siya mismo ang maghabol. Dito pumapasok ang technique na tatalakayin natin ngayon, isang dark psychology move na hindi lang magpapa-curious sa babae, kundi magpapauhaw sa atensyon mo. Hindi ito tungkol sa pagiging masama o manloloko, ito ay tungkol sa pag-unawa sa kung paano gumagana ang attraction sa utak ng babae at kung paano mo magagamit ang behavioral triggers para siya mismo ang kusang mag-invest. Kapag alam mo kung anong buttons ang pipindutin, kaya mong mag-create ng emotional high na hahanapin at babalikan niya paulit-ulit. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Sa video na to, malalaman mo kung paano gumawa ng controlled scarcity ng presence mo, paano magtanim ng mental hooks sa isip ng babae, paano ihalo ang emotional push and pull para hindi ka mawala sa isip niya. Kapag ginamit mo ng tama ang technique na ito, mararamdaman ng babae na kakaiba ka sa lahat ng nakilala niya at doon nagsisimula ang adiksyon niya sa'yo. Kaya kung handa ka ng matutunan kung paano gawing mas intense at malalim ang attraction ng babae, manatili ka hanggang dulo dahil ang susunod na ituturo ko, hindi mo basta mababasa o maririnig kahit saan. Ngayon, bago tayo pumasok sa mismong Darkness 1, tandaan mo, hindi ito magic spell na instant kikiligin ng babae. Ang dark psychology ay parang art form, kailangan mong timplahin sa tamang timing at tamang emosyon para gumana. Kapag mali ang gamit mo, mawawala ang bisa. Pero kapag tama ang execution, para kang maglalagay ng invisible thread sa isip niya na hihilahin siya pabalik sa'yo kahit anong pilit niyang umiwas. Kaya simulan na natin sa darkness. Number 1, isang simpleng galaw na kayang magplant ng mental hook sa babae nang hindi niya namamalayan.
Darkness 1. The Emotional Scarcity Effect. Isa sa pinakamalakas na sandata sa dark psychology pagdating sa attraction ay ang tinatawag kong emotional scarcity effect. Sa simpleng salita, ito yung kakayahan mong magpakita ng emosyon sa babae, pero sa sobrang limitado at kontrolado lang na paraan, nagmumukha itong isang bihirang oportunidad na hindi niya kayang palampasin. Bakit ito nakakabaliw sa babae? Dahil ang utak ng tao ay wired na mas magpahalaga sa mga bagay na mahirap makuha. Kapag ramdam ng babae na hindi ka basta-basta nagbibigay ng atensyon, affection, o emotional na validation, nagkakaroon siya ng emotional craving para dito. At gaya ng kahit anong bagay na scarce, mas nagiging valuable ito sa kanya. Pero ang sikreto dito ay hindi basta paglayo o pag-ignore. Kasi kung simpleng iwas lang ang gagawin mo, magmumukha kang disinteresado o wala talagang pakialam na pwedeng magresulta sa pagkawala ng attraction. Ang tunay na Darkness 1 ay ang art ng pagbibigay at pagbawi. Magpapakita ka ng init, lambing, o connection sa mga sandaling hindi niya inaasahan. Tapos bigla kang magiging neutral at controlled ulit. Halimbawa, bigla mo siyang papatawanin ng sobra sa chat or tawag. Tapos after ilang minuto, babalik ka sa pagiging busy at focused sa ibang bagay. O kaya, habang magkasama kayo, may isang sandali na titingnan mo siya ng diretsyo at magbibigay ng genuine compliment. Tapos babawiin mo agad ang atensyon at babaling ka sa ibang topic. Sa subconscious ng babae, magtatanim ito ng tanong. Kailan ulit niya gagawin yun? At yun mismo ang hook. Kapag consistent mo itong ginagawa, nagsisimula siyang maging sensitibo sa bawat emosyonal na galaw mo. Parang naka-tune in siya sa frequency mo, laging alerto kung kailan darating ulit yung mga rare moments ng warmth na binibigay mo. Dito mo mararamdaman na siya na ang nag-initiate ng contact, siya na ang nagiging mas sweet, at siya na mismo ang nagpo-propose ng time na magkasama kayo. Pero tandaan, ang emotional scarcity ay dapat laging authentic. Hindi ito acting lang para lang magmukhang hard to get. Kailangan rooted ito sa mindset na ikaw ay isang lalaking may sariling mundo, sariling priorities, at hindi ibinibigay basta-basta ang emosyon mo kahit kanino. Kapag galing sa ganitong mentalidad, natural na lalabas ang vibe na ito at hindi pilit. Sa dulo, ang Darkness 1 ay hindi lang tungkol sa pagbitin sa babae, ito ay tungkol sa paggawa ng emosyon mo bilang isang rare currency na gusto niyang ulit-ulitin. At kapag na-master mo ito, mapapansin mong kahit wala kang sobrang effort, siya mismo ang magiging uhaw at maghahabol ng presence mo.
Darkness number 2, the unpredictable push and pull. Kung sa Darkness 1 ay tinutukan natin ang emotional scarcity effect, sa Darkness 2 naman, lalaliman pa natin ito gamit ang unpredictable push and pull. Isang diskarte na parang larong isip na hindi mo sinasabi, pero mararamdaman niya sa bawat galaw mo. Bakit ito mabisa? Simple. Ang babae ay natural na na-attract sa emotional variety. Kapag palaging steady at pareho ang binibigay mong energy, nasasanay siya at bumababa ang excitement. Pero kapag may halong unpredictability, nagiging parang roller coaster ang interaction niyo, minsan mataas, minsan mababa, at yun ang nagiging dahilan para mahirapan siyang bitawan ka sa isip niya. Ganito gumagana ang push and pull. Ibinibigay mo ang isang emosyonal na karanasan na gusto niya. Push. Tapos babawiin mo ito sa isang subtle na paraan, pull. Halimbawa, habang magkausap kayo, bigla kang magiging sweet, magpaparamdam na malapit kayo. Tapos maya-maya, babaling ka sa ibang topic, babawasan mo ang atensyon, o magiging neutral ang tono mo. Hindi ito cold treatment. Ito ay controlled shifting ng energy para lumikha ng tension. Isipin mo, para kang naglalagay ng emotional cliffhanger sa isip niya. Sa bawat pagbawi mo ng energy, magtatanong siya sa sarili, bakit parang biglang nag-iba siya? At sa bawat pagbabalik mo ng sweetness, mararamdaman niya ulit yung thrill na parang nanalo siya ng reward. Ang sikreto para gumana ito ay timing at authenticity. Kung sobra ang pull, magmumukha kang walang pakialam. Kung sobra naman ang push, magiging predictable ka. Kailangan mong balansehin para lumikha ng emotional rhythm na hindi niya mababasa. Ito ang magtutulak sa kanya na maging mas invested kasi gusto niyang hulaan kung nasaan ka sa emosyon mo sa kanya. Kapag na-master mo yung unpredictable push and pull, mapapansin mong siya na mismo ang mag adjust sa energy mo. Siya ang mag initiate ng sweetness kapag neutral ka at siya ang magbibigay ng effort para ibalik ang high na naramdaman niya dati. Sa puntong ito, wala ka nang kailangang habulin kasi ikaw na mismo ang nagdidikta ng emotional tempo ng laro. Ang dagdag na sikreto dito ay huwag mong gawing scripted o halata ang galaw mo. Kailangan natural itong pumasok sa personality mo para hindi niya maisip na ginagamit mo lang siya sa laro mo. Gawin mo itong parang breathing pattern, effortless pero consistent. Kapag nakita niya na ikaw ay unpredictable pero genuine, mas lalo niyang mararamdaman na espesyal yung moments na nagbibigay ka ng affection. Ito yung magdudulot ng emotional dependency, kung saan hahanapin niya hindi lang presence mo, kundi mismong pagbabago ng ritmo ng energy mo. Sa puntong 2, hindi na siya lang basta curious, magiging invested na siya sa pag-decipher sa'yo. At yun ang pinakamainam na posisyon para sa susunod na darkness.
Darkness 3. The Irreplaceable Imprint. Ito na ang huling hagupit ng serye natin, ang Irreplaceable Imprint. Sa puntong ito, hindi na lang basta curiosity o attraction ang nararamdaman ng babae sa'yo, kundi yung pakiramdam na wala ng ibang lalaki na makakapantay sa vibe mo. Ito ang pinakamalakas na yugto ng dark psychology sa attraction game, at kapag na-plant mo ito ng tama, kahit gaano karaming lalaki ang lumapit sa kanya, ikaw at ikaw pa rin ang babalik-balikan niya. Ang irreplaceable imprint ay nangyayari kapag naghalo na ang emotional highs, emotional scarcity, at personal uniqueness mo sa isang consistent pattern na hindi niya makikita sa iba. Ibig sabihin, pinaparamdam mo sa kanya ang mga bagay na hindi basta kayang gayahin ng ibang lalaki, mula sa paraan mo mag-isip, magbitaw ng salita, mag-handle ng moments, hanggang sa kung paano mo pinaparamdam na safe, pero challenge siya sa piling mo. Hindi ito tungkol sa pagiging perfect gentleman o sobrang bait. Sa katunayan, madalas itong nagmumula sa kakaibang kombinasyon ng warmth at dominance na bihira sa karamihan ng lalaki. Kapag kasama ka niya, ramdam niya na kontrolado mo ang sitwasyon, pero hindi mo siya kinokontrol. Binibigyan mo siya ng freedom, pero marunong kang mag-set ng boundaries na kusang nirerespeto niya. Para ma-achieve ito, kailangan mo ng tatlong bagay. Signature emotional experience, may isang uri ng vibe or feeling na ikaw lang ang nakakapagbigay sa kanya. Pwedeng ito yung halo ng humor, mystery, at passion mo na natatangi sa'yo. Consistent core values. Hindi ka nagbabago ng paninindigan para lang magustuhan ka niya. Alam niyang may backbone ka at yun ang nagiging magnetic. Memorable emotional peaks. Mga moments na intentionally mong ginagawa para maging highlight sa utak niya. Pwedeng simpleng walk sa gabi na puno ng deep talks o isang random adventure na hindi niya makakalimutan. Kapag naitatanim mo ito ng paulit-ulit, lumilikha ka ng emotional brand sa isip ng babae. At gaya ng paborito niyang kanta na ayaw niyang palitan, babalik at babalik siya sa'yo kasi yung emotional signature mo hindi mabibili, hindi mahihiram at hindi madaling makalimutan. Sa larong ito, maraming lalaki ang dadaan sa buhay ng babae. Pero kapag na-master mo ang irreplaceable imprint, ikaw ang magiging huling lalaking lagi niyang iisipin bago siya matulog at unang papasok sa utak niya paggising. At kung iniisip mong tapos na ang laro kapag na-master mo ang tatlong darkness na to, nagkakamali ka kasi sa totoong mundo, yung attraction ay hindi static, para itong apoy na kailangan mong painitin sa tamang paraan para manatiling buhay. Kapag ginamit mo ang Darkness 1, 2 at 3 ng tama, mapapansin mong hindi lang siya maa-attract, kundi magsisimula siyang mag-invest ng emosyon, oras at effort na kusa niyang ibibigay sa'yo. Pero tandaan, lahat ng ito ay parang matalim na espada. Kapag maling kamay ang may hawak, pwedeng sumakit, masunog, o masira ang connection. Kaya kung gusto mo pang lumalim at matutunan yung mas mataas na level ng dark psychology na halos wala pang naglalabas online, siguraduhin mong nakasubscribe ka at naka-on ang notification bell. Kasi sa susunod nating episode, ilalabas ko ang technique na kahit mga alpha, hirap gamitin ng tama at kapag natutunan mo to, para kang may susi sa utak at puso ng kahit sinong babae. At kung may natutunan ka sa video na to, bigyan mo ng like, i-share mo sa tropa mong nangangailangan ng upgrade, i-comment mo sa baba kung alin sa tatlong darkness ang pinakagusto mong subukan agad. Dahil dito sa Cerebral Hacks, hindi lang basta tayo natututo, binabago natin ang laro.